Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Naging kontrobersyal man, tila settled na ang usapin ng divorce bill sa Kamara. Ito'y matapos lumusot sa ikatlo at huling pagdinig sa Kamara ang panukalang divorce sa botong 131 na pabor, 109 ang kontra at 20 abstentions. Binigyan diin ni Albay Representative Edcel Lagman, may akda ng House Bill 9349 na susi ang nasabing panukala para tuluyan ng kumawala sa tanikala ng mapait na kasal ang mga ikangay hindi sinuwerte sa kanilang buhay may asawa. Gayunman, nilinaw ni Congressman Lagman na hindi kinikilala ng nasabing panukala ang no fault, quickie drive-thru, email, or notarial services dahil meron anyang limited at reasonable grounds para sa divorce at anumang petisyon ay sasailalim sa judicial scrutiny upang maiwasan ang pang-aabuso at sabwatan ng mga partido. Kaya naman, ayon sa mga kongresistang pro-divorce bill, ipinasa na nila ang bola sa Senado. Binigyan diin ni Senador Risa Hontiveros, chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, na conscience vote na maituturing sa mataas na kapulungan ang panukalang divorce.
Well, pasado na sa Kamara, iniintay lang namin, may nililinaw pa daw silang mga issue ng kanilang pagbilang bago daw ipadala sa amin. Pero kami sa Senado, matagal ko na pong natapos yung committee report sa pagdinig namin sa mga divorce bills sa Senado. At naghihintay lang ma-report out sa plenary para sa interpellation and debate. I think may chance kami dahil sinabi din ni SP Chiz, conscience vote ito.
Sa pinakahuling survey na isinagawa ng tanggapan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, lumalabas na 7 ang pabor, 10 ang kontra, 3 ang pag-aaralan pa ang divorce bill, habang 3 ang wala pang sagot kung pabor sila o kontra sa panukalang diborsyo. Sinabi naman ni Attorney Erica May Daginod, Junior Associate ng Nicholas and De Vega Law Offices, na mas matipid ang divorce kesa annulment. Bukod dito, ipinabatid ni Attorney Daginod na uubra na ring magsampa ng petition for divorce kahit 5 taon pa lang hiwalay ang mag-asawa, batay sa naturang divorce bill. Taliwas sa sitwasyon ngayon.
Yun po, mas mapapabilis kasi po yung mga grounds po niya, hindi na po kagaya ng nakalagay po sa ating family code na mabibigat po. Ngayon po, kahit po yung dalawang parties po, sabihin lang po nila na may irreconcilable differences po sila, Tapos naghiwalay na po sila ng 5 taon. For example po, 5 taon na po silang magkahiwalay, hindi na po sila nagsasama. Isa na po yun sa ground. Pwede na po silang mag-file ng petition ng divorce po. Kasi ngayon po, kahit gaano katagal kayong magkahiwalay, hindi nagsasama, hindi po yun sapat na dahilan para sabihin na i-dissolve, i-terminate yung marriage. So ito pong sa divorce bill po ngayon, isa po sa provision doon, isa po sa grounds doon ay yung separation of the spouses for at least 5 years po at the time the petition for absolute divorce is filed. And of course po, reconciliation is highly improbable.
Hello na. Opo. Ano nga ba ang kahihinatnan ng nasabing panukala? Sa panig ng SIYASAT team, dapat na higit na mabusisi ang divorce bill at mahimay ang lahat ng aspeto nito. Batay naman sa Biblia, sa Mateo 19:5 na nagsasabing, at sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Hindi na sila dalawa kundi iisa. Kaya't ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng sinuman. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa SIYASAT. DWIZ Investigative Report.